Ari na sad ta sa daily life update ni Inday Shubi. Valentine's Day special ni. Daghan jud nangutana nako ba ug unsang anomalya nga akong gibuhat pag Valentine's Day. Karon mahibaw-an jud ninyo ang anomalya nga akong gibuhat, pero before na i-flex sa nako ni ako mga nadawat pag Valentine's Day. Oy, lisod sad no. Unya mao ni, naa po ko'y pa picture picture kay na may preparation nga pagkaon. Ako po ning i-flex ning pagkaon. O mao na ni ang anomalya ha, tan-awa jud ninyo, tan-awa jud. Tadeng! Dako kay kog hamol day, lami kaayo mo ni kaon day, pero before ana no, manguros sa taong pasalamat ta sa grasya nga atong nadawat no, ug sa taong nag-prepare ani nga food no. So daghan jud kay nangutana sa ako unsang anomalya ang akong buhaton karong Valentine's Day. Mag-unsa man day ko, syempre kung unsa pa bay makapalipay nato ang pagkaon o di ba? Dako kay kog kaon day, bahala mo dira ah. Grabe kay kong hungit ana day kay nag-diet man gud ko. Munang kuawa ko makaingkit ko, feel na feel jud nako. Wait lang sa ha, tanggalon sa nako kong buhok no, kay nganon samo kay ni kong pugong. Unya di na ta ako mukaon, gihatan na ko og usa. So kailangan kan-on nako nya na moinom sa ko ha, kay giuhaw ko ay o di man maabli kana ang guba-guba pang nang o. Kana abli kaya ra lagi nimo day o. Ya, lami lami day. Actually day unom na ka booking ana day, dagko day. Unya day di naman ako kaya no. Munang akong ikaon ha usa pa. Pero dugangan pa nato usa kay unlimited man man tay kailog ana day. O di ba chika-chika sa tagamay. Pero ang atong gihiwat ato mahurtay ng usa no, kay napay usa, Ginoo ko. So mao na to. I hope no sa tanan nangutana nag-unsa ko pag Valentine's Day, unsang anomalya ang akong gibuhat pag Valentine's Day, kay natubag na nako yung mga pangutana no. Wait sa ka kay mag second round sa ako. Kani akong second round day pagod ni, pero lami kay ni day, ayaw jud mong ana. Unya kay naman akong favorite no, ang itlog no, itlog favorite all the time mo nang lami kay feel na feel jud nako akong pagkaon. So mao ra to ay mao ra to ang anomalyang gibuhat pag Valentine's Day. Ay kakapoy ba? Sige, bye.